Yung form na ito, para ito sa kinakalap ng ating mahal na congressman na signature campaign. Para saan po yung signature campaign? Para po sa pag-amyenda o sa pagbabago ng nineteen eighty-seven Constitution. Ito, para po gusto nila itong mabago. Kasi, di ba, marami na yung mga dati pang batas na hindi naman po naaangkop na sa panahon ngayon. So, ito po, kung sakali po ito napapabor po sa atin, marami po tayong uh, makakalap si Congressman dito, magkaroon po tayo ng charter change. Malaking tulong po ito sa atin. Bakit? Di ba po binibigyan tayo ni Congressman ng A X? Di ba po binibigyan tayo ni Congressman ng TUPAD? Ang A X po ba at TUPAD batas ngayon? Wala pong batas, di ba? Kung ito po magkaroon ng pagbabago, gagawain na pong batas ang A X at TUPAD. Hindi lang po kayo, hindi lang po tayo makikinabang. Lahat na po ng mga kamag-anak natin. At buong Pilipinas po. Di ba po laking tulong giginhawa tayo? Meron tayong laging ayuda. Meron laking tulong po sa atin, di ba? O, kaya po, ito po, bilang po mga leaders po ng ating congressman, kung kayo po pipirma po dito, meron pong pakonsuelo ang ating mahal na congressman.
Bakit naman kayo tayo magpirma? Maayos naman.
Opo. Ito po, nanay, meron pong pakonsuelo sa atin ang mahal na congressman. Bibigyan po tayo ng A X. O, di ba? Yan. Ito po.
Pumirma ang ilang residente sa Quezon City sa inakala nilang ayuda ng lokal na pamahalaan.
Yun pala, tungkol ito sa petisyon kaugnay sa pag-amyenda ng konstitusyon. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Naabutan ng News five si alias Mary, empleyado ng Quezon City Hall na nagbabahay-bahay sa Barangay Tatalon. Para yan mangalap ng pirma ng mga botante, sabay pinasusulat sa kanila ang precinct number. Nang tanungin namin kung para saan ang pinapipirmahan niya, sagot ni Mary.
Nakalagay doon Tagalog eh. Kung sumasang-ayon tayo na yung mga dayuhan eh ano, mag-invest sa Pilipinas.
Utos daw ito sa kanila ng Barangay Community Relation Department ng City Hall. Ang ilang residente pumirma agad sa pag-aakalang para ito sa ayuda ng lokal na pamahalaan.
Parang ano lang, susulat lang yung pangalan mo, ganun. Malay mo kung ano ibigay sa amin sa mahihirap.
Ito po ay para sa mga ano ito, sa mga mamamayang Pilipino na nangangailangan ng tulong. Kung mabibigyan, pangako niya magkaroon ng ayuda.
Pero may ilang tumangging pumirma nang mabasa ang laman ng papel. Di pala kasi ito para sa ayuda ng lungsod, kundi petisyon para maamyenda ng saligang batas gamit ang People's Initiative.
Parang ayuda nga din kasi galing sa Congress. Mm. Hindi ako normally sumasali sa mga peti-petition. Kasi nadala na ako from the last time.
Nang tanungin namin si Mary, mismong siya aminadong hindi alam kung para saan ang pinapipirmahan sa mga residente sa Q C. Bago yan, isiniwalat ni Albay Representative Edsel Lagman na may nakarating sa kanyang may mga bayaran sa Bicol kapalit ng pirma ng mga botante na gagamitin sa pag-amyenda ng konstitusyon. Ito'y para paboran ng mga tao ang magkasamang pagboto ng Senado at Kamara para sa charter change.